Hello, welcome to Virgo Philippines. So, ito yung reading natin for Virgo, Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Virgo. Take only what resonates, guys. Bali, hindi po ito magre-resonate sa lahat, ha. So, bahala ka na ilagay ang sarili mo sa sitwasyon. Pwede magkapalit-palit ang roles. Depende sa nangyayari sa'yo. Kung hindi ka nakaka-relate, nakaka-resonate, okay lang yon. May mga next reading pa tayo. Kung gusto mo, pwede ka magpa-personal reading kay Jim Tarot Reader. Tapos, yung sa akin medyo nagkaka-problem kasi ako sa aking account sa Gmail. So, might be mag-try na lang ako maggawa muna ng page na dun yung mga gustong magpa-personal reading sa akin. So, anyway, let's start. This is for the sign of Virgo, Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Virgo. For the sign of Virgo, ano meron? General love reading. Wait lang, guys. Okay, so you do have here the Queen of Pentacles. Ayan, Queen of Pentacles. What's with the Queen of Pentacles? Queen of Pentacles, followed by the Ten of Swords. Okay. Wait lang po. Okay. So, bottom of the deck is the Nine of Wands. Clarify ko, what's with the Queen of Pentacles and the Ten of Swords? Clarified by the King of Wands. Okay. Yung iba sa inyo, meron kang something na ini-end ngayon sa, maybe sa sarili mo. Mas nagfo-focus ka sa something na makakapagpasaya sa'yo. Yeah. Five of Swords is here, so might be something to do with you. Yung kung ano yung maaayos mo sa sarili mo, yung iba sa inyo may kinalaman sa health, physical, yan, yung iba physical eh. Nakakita ko dito ng ano, ng like maraming gunting dito eh. And the swords, and also this is showing to me as like gamit sa panahi. So might be may kinalaman sa you, changing your wardrobe, your clothes, ganyan.
And might be binabalikan mo yung dating, ano ba talaga yung gusto mo, ano ka ba talaga, ano ba talaga yung, like, ano ka ba talaga as a person. Kasi might be nung nagkaroon ng maturity sa'yo, might be nagkaroon ng mga changes sa'yo, pati yung mga dating kung ano ka talaga, nabago din. And now, binabalik mo lang naman yon. Something na pwedeng may kinalaman sa'yo, maybe your fashion, maybe yung iba sa inyo, yung ano pa talaga yung hobby mo, ano ba talaga yung gusto mo noon. Might be yung iba may kinalaman sa business, so ano ba talaga yung business na gusto mo might be nung ikaw, nung kabataan mo. So, may ganun, may balik tanaw. Balikan natin yung, I mean, kuha naman natin yung energy ng person na kakonect mo. Death card is here. The Sun and the Six of Cups. Okay, so this is a person in the past. So may nag-end or pwede nag-end na yung sa inyo dati ng person na to. And then ngayon nagkakaroon ng resurface or pagbalik itong person na to sa buhay mo. But ngayon sa pagbabalik niya, nakakita tayo dito ng desisyon na pwedeng kailangan niyang gawin. Kasi might be in the past, nung nandyan siya, wala namang choices or walang desisyon na kailangan gawin. But now, may desisyon na siyang kailangan gawin. Parang ganun. Anyway, ano yung emotions ninyong dalawa ng person na ito? Four of Cups. Actually, sa ngayon, parang hindi ka na sigurado. Or if ever na sigurado, I can see a lot of ano dito, oh, mga matataas na ranking ng cards like the King of Wands, Queen of Pentacles, tapos Queen of Swords. Ah, sorry, King of Swords. Ayan. Regardless kung king or queen, babae ka man, lalaki, o LGBTQIA+. Okay lang yon. Pero sa nakikita natin dito, might be, I don't know, it feels like yung emotion mo dito sa person na to, mas mataas na yung pagtingin mo sa <laughs> sarili mo, alam mo yun. Might be, ang focus mo lang talaga ngayon is sa Five of Swords, may mga making changes sa sarili mo. Yung iba sa inyo, maybe you're losing weight, maybe you're, may kinalaman sa pag-aayos ng physical features mo, physical mo na katawan, or maybe with regards sa iyong itsura. Ayan.
And you do have here the Nine of Swords. So, yung iba pwedeng nagkaroon ng mga problem or if ever, yeah, for example, pwede nakaramdam ka or nagkaroon ka ng mga health problems na naging dahilan para sa'yo na kailangan ayusin ko yung aking sistema, kailangan ayusin ko ang aking katawan, kailangan mag-focus ako sa mga healthy habits because pwedeng yung iba sa inyo nakaranas ka ng mga problem sa iyong katawan, okay, sa itsura mo, might be yung iba, or yung iba naman, gusto mo lang talagang baguhin, no? Maybe may mga tinatanggihan ka mga foods ngayon, I can see you, and or maybe in the past, mahilig ka sa mga like unhealthy na inumin, soft drinks, ganyan. But then pwede ngayon, medyo may pagbabago doon. You're cutting off something na hindi nakakabuti para sa'yo. Well, the way I say this, kasi mas minamahal mo ngayon yung sarili mo, no? And also, pagdating sa person na ito, yan, might be, I don't know, I don't feel any energy kasi sa papunta sa kanya. Mas more like, papunta sa sarili mo. Okay? Mas may mga kina-cut off ka, binabago ka, para, kasi mahal mo sarili mo. Ayaw mo na nagkakaganito ka, ayaw mo na ganito ganyan. And mas nag-focus ka sa ano yung mas makakapagpa-better sa'yo. So far, wala tayong nakikita. Maybe you do have a lot of options din naman kasi. So, maybe, pagdating sa love, naiisip ng iba sa inyo, no? Hindi lang naman siya eh. Marami naman dyan. Marami naman akong, kumbaga, kung gugustuhin kong magkaroon ng love life or what, kaya kong ma-manifest or kaya kong maka-attract ng iba. Because I'm this. Kumbaga, nakikita mo yung sarili mo, nakikita mo you are someone na mataas, you are someone na sabihin na natin gustuhin, or marami ang nagpapakita ngayon sa'yo ng atraksyon, ng atensyon, na nagiging dahilan para sa'yo na masabi na, ay hindi lang naman siya, marami naman dyang iba, 'di ba? Parang ganun, you do have a lot of options. So pwede ngayon, maybe hindi ka na sure about sa person na to, or hindi na ganun katulad ng dati yung emotion na nararamdaman mo para sa kanya. And lalo na kung may problem sa connection ninyo, like, pwede may kinalaman sa kanya, lalo na kung may mga nagiging sagabal or hindi maayos na pinapakita itong taong ito, or mga kakulangan. So, ito yung nagiging dahilan lalo para sa'yo na parang, okay, marami naman diyang iba. Diba? Kung gugustuhin ko, may iba pa naman. Okay. So, emotion ng person na ito is the Eight of Cups. Yeah, this person really do likes you. Five of Cups. Hindi niya malalaman na gusto ka niya nung nasaktan lang siya at saka niya nalaman.
And this person really do like you, the Empress. Oh, gustong-gusto ka niya. And yung iba sa inyo, this could be an admirer kind of thing with the Empress. Kasi gustong-gusto ka nito. Especially physically, yung iba sa inyo, like, attracted siya sa'yo, sa itsura mo, sa pananamit mo, parang ganun. Or maybe you as a person. And if this is a past person, might be like, I can see sexual fantasizing dito sa person na to with the Eight of Cups. I don't know why. Kumbaga ngayon ko lang nakitaan ng energy itong Eight of Cups na ito ng sexual attraction, but there's a lot of sexual attraction dito sa taong to. Five of Cups, nalulungkot siya ngayon. Nalulungkot siya, bakit? Bakit siya nalulungkot? Okay, wait lang guys. Okay, I'm back. So anyway, nalulungkot siya ito oh, ang dahilan. Three of Swords. Yeah, Three of Swords and the Two of Cups. Okay. Nalulungkot siya because of another connection, another relationship. Pwedeng you being in another relationship, another connection. Or siya ito, na parang I can't make a move right now. Hindi ako makagawa ng movement ko sa'yo ngayon because I have this, I have another relationship. And pwedeng, like hindi niya akalain na ma-attract siya sa'yo ng ganyan. Maybe in the past hindi siya ganun ka-attracted sa'yo, but then naging attracted siya sa'yo, but this time around naging attracted siya sa'yo, but there's a problem kasi there's another relationship nga na involved na I don't know kung saan side, but dito lumalabas kasi sa reading na nasa side niya, na parang hindi siya makamake ng move because of this Two of Cups, Three of Swords, okay? Nasasaktan siya dahil may karelasyon siya. Gustuhin ko man na, and I feel like nalulungkot siya at nasasaktan siya because gusto ka talaga nitong taong to. What's with the Five of Cups? Tell me more about the Five of Cups. Wait lang. Maraming cards yung lumabas. Yung iba sa inyo pwedeng may spiritual connection ha. Maybe kaya nagkakaroon ng pagbabalik. Kasi ang hirap umalis or ang hirap itanggi yung sexual or spiritual connection sa inyong dalawa. The Page of Pentacles is here also. Ayan. Feeling niya nagkamali siya. <laughs> Nagkamali siya ng desisyon. Tell me more. Ba't siya nalulungkot, nasasaktan?
Ten of Pentacles and the Wheel of Fortune. Oh, so maybe, yung iba sa inyo may kinalaman sa pera. Like, na-realize niya maybe you are the one na makakatulong sa kanya financially or kung paano mas mapapalago yung kanyang finances. Like, nababalikan niya yung mga istorya in the past. Eh. I don't know kung may past ba kayo about partnership or what, but yung iba sa inyo may kinalaman sa money, yung past experience mo dito sa person na to. Tapos dito niya napapagdugsong-dugsong, dito niya napapagtanto na oo nga, pag ikaw yung kasama ko or ikaw yung kakonect ko, karelasyon ko, nagkakaroon ng boost sa akin financially. Tapos, might be with the Wheel of Fortune, hinahanap niya yung ganong klaseng improvement or yung ganong klaseng changes na hindi nagmamanifest sa kanya ngayon. Ang dami pang gastos ako nakikita with the Page of Pentacles. Ang daming nasasayang. And might be, may kinalaman ito sa maybe also mga bagay na like binili in the past. Like parang nanghihinayang siya kasi hindi niya ngayon nagagamit. Like maybe a collection with the Page of Pentacles, or if not, mga nasayang na pera, you know, in the past. So, isa pa ito sa kinakalungkot nitong taong to. What will happen in the future for you? In the near future for you, Virgo, in the near future for you. The Lovers is here. And this is Gemini energy, Four of Pentacles. Gemini, ang ruling planet kasi ng Mercury eh. Six of Swords. Nakikita natin, pagdating sa relationship, pagdating sa pakikipag-communicate, connect, nagiging maingat ka in the future. Might be, I don't know, I'm seeing yourself na mas pinahahalagahan mo yung sarili mo pagdating sa relationship, pakikipag-connect, and with regards sa mga tao sa paligid mo, not only pagdating sa love, but maybe friendship or I don't know, like people around you. Mas pinahahalagahan mo yung finances na rin eh. Alam mo kung saan mo ito ilalagay or saan mo, like, you're not willing to share, you know, your time. Namimili ka ng mga taong sinong kakausapin mo, sinong, like, you value yourself, alam mo yon. And in the future, the Lovers is here.
If ever that you are in a relationship, maybe in the past, ikaw yung masyadong bigay ng bigay sa person, nakakonect mo or what, but now, no. Parang ganon. Ipakita mo sa akin na karapat-dapat yung mga pinapakita mo or ginagawa mo before I do this, before I do that. Parang nagiging maingat ka kasi mas pinahalagahan mo nga yung sarili mo. And Six of Swords is here. I can see a lot of mga taong pag-uusapan ka, pagtitinginan ka, and they will like admire you. I-admire ka na nitong mga taong to kasi nakita nila kung ano yung mga bagay na nalagpasan mo na hindi basta-basta, like, pwedeng yung iba sa inyo dumating sa point na ikaw ay parang bumaba or bumagsak, sabihin na natin ganun. But then, pwedeng nalagpasan mo yung mga bagay na yun. And not only once, but maybe a lot of times, dumating sa point na ikaw ay pinag-usapan, pinagchismisan, bumagsak ka talaga. But in the future, I can see them looking at you and they're looking up to you na parang ang galing mo, ang laki ng improvements mo, like that. And medyo magaganda na yung mga words na pinag-uusapan nila towards you. The Knight of Wands, the Temperance is at the bottom of the deck. So, nakikita natin, I don't know, I can see a lot of improvements pa na ginagawa mo sa sarili mo. And there's a lot na may improve ka pa. Queen of Cups is here. This is your person, the Emperor. Yung iba sa inyo, this is the same person. Yung iba, this is a different person. They will try to impress you. Okay? Susubukan nilang ikaw ipa-impress like that. That if ever that you are in another connection, in another relationship, hindi para sa lahat ng part na to. Pero kung ikaw ay nasa isang relationship, may mga taong magpapa-impress sa'yo para sabihin na, mas better ako dyan sa napili mo. Parang ako na lang. <laughs> Parang ganun. Parang, palitan mo na yan. Parang ganun. And, or, if kung wala ka namang karelasyon, I can see the Justice card. Someone here is about to reveal itong kanyang emotions or feelings para sa'yo. And, but yun nga, you will try your best na ingatan kung ano man yung like sarili mo and hindi mo para ibigay or hindi mo hayaan na yung iba paglalaroan ka or what. Like, there's a lot of, I mean, I can see a lot of red energy sa side mo and that is passion. Pero more like passion sa sarili mo. Kasi, alam mo yun, alam mo na kung paano pahalagahan yung sarili mo. There's a lot of love to you towards yourself. Okay? So, yun yung nakikita natin energy mo ngayon at hanggang sa future, nagtutuloy-tuloy yan. So, anyway, thank you for watching. I love you all, guys, and bye-bye.